Ang mga ilog at lawa ay nagtataglay ng maraming hiwaga dahil tahanan ito ng mga kahanga-hangang nilalang, kabilang na dito ang mga may pambihirang laki at taglay na bangis. Ang mga higanteng nilalang ay madalas paniwalaan na nakatira o matatagpuan sa ilalim ng lupa o sa napakalawak na karagatan. Ngunit mayroong higante na tinatayang may haba na aabot sa 10 metro at nakakubli sa tahimik na ilog. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga pinakamalaking nilalang na naninirahan sa mga ilog at lawa at ang tinaguriang hari ng mga river monsters. Number 10, Goliath Tigerfish. Ito ay native sa Congo River. Kilala ito sa kanyang malupit at agresibong pag-uugali kung kaya tinatawag itong water wolf dahil sa kahusayan nito sa pangangaso. Maaaring umabot ito ng 1.5 hanggang 1.8 meters at umaabot naman ang timbang hanggang 70 kilo. Ang Goliath Tigerfish ay isang apex predators at mahusay na mangangaso. Pangunahin nitong kinakain ay ang mas maliit na isda tulad ng ibang mga uri ng tigerfish at kilala rin ito sa pagiging oportunista sa paghuhuli ng mga ibon, maliit na mamalya at maging ang mga maliliit na buwaya kung magkaroon ng pagkakataon. Number 9, Goonch Catfish. Ang Goonch Catfish ay isang malaking uri ng isdang tabang na matatagpuan sa Timog Asya. Ito ay tinatawag din bilang Giant Devil Catfish o Indian Devil Catfish. Ang isdang ito ay maaaring lumaki na may habang 6 hanggang 8 talampakan. Sila ay nocturnals, kaya mas aktibo sila sa gabi habang naghahanap ng pagkain. Sa panahon ng araw, karaniwang silang nagtatago sa mga bitak o ilalim ng mga bato sa ilalim ng tubig upang iwasan ang mangangaso at mapanatili ang kanilang enerhiya. Number 8, Taimen. Ang taimen ay kilala rin bilang Siberian o Mongolian taimen na matatagpuan sa mga ilog at lawa ng Hilagang Asya, partikular sa Siberia at Mongolia. Ito ay pinakamalaking uri ng trout at kabilang sa Salmonid family. Maaari itong lumaki ng 1.5 hanggang 2.5 meters at tumitimbang ng hanggang 100 kilo. Mas gustong tirahan ng taimen ang malinaw, malamig at malalim na tubig. Ang Bangis na predator na ito ay bigla nilang aatake mula sa tahimik at kalmadong tubig upang atakihin ang kanilang biktima tulad ng daga, pato, kahit ang paniki. Ngunit ang pangunahin nilang kinakain ay ang iba't ibang uri ng isda. Number 7. Alligator Gar. Ang alligator gar ay isang malaki at tila prehistoric na isda sa tubig tabang ng Hilagang Amerika. Kilala ito sa kakaibang itsura at powerful predatory behavior. Karaniwan itong matatagpuan sa mababagal na agos ng tubig. Mas gusto nito ang mga lugar na may sapat na halamanan kung saan ito makakapag-abang ng kanyang biktima. Ang alligator gar ay isa sa pinakamalaking isdang tubig tabang na maaaring umabot ng 2.5 hanggang 3 meters at timbang na kayang umabot ng 140 kilos. Sila ay opportunistic predator at ang pangunahing pagkain nito ay mga isda. Pero kilala rin itong kumakain ng mga maliliit na ibon at pawikan. Ang pinakamalaking alligator gar na nahuli ay umabot ng 8 feet at 5 inches at may bigat na 148 kilos. Number 6. Wels Catfish. Ito ay isa sa pinakamalaking uri ng isda sa tubig tabang sa buong mundo at orihinal sa Europa. Sila ay may mahabang katawan, malapad na ulo, at malaking bibig. Ang Wels catfish ay maaaring lumaki ng hanggang 13 talampakan o humigit kumulang 4 na metro. Ang isdang ito ay kadalasang matatagpuan sa mabagal o hindi gumagalaw na tubig tulad ng malalaking ilog at lawa. Mas gusto nila ang malalalim at maraming taguan tulad ng mga bato, nalaglag na puno at makapal na mga halaman sa tubig. Ang mga Wels catfish ay mga opportunistic predator kung saan ang kanilang pagkain ay mas maliit na isda, crustaceans, amphibians, ibon at kahit mga maliliit na mamalya ay kanilang hindi pinapalampas. Number 5. Giant Freshwater Stingray. Ang uri na ito ay pangunahing matatagpuan sa malalim at mabagal na agos ng mga ilog, kabilang dito ang Mekong River at ang mga sanga nito na dumadaloy hanggang sa Thailand, Cambodia, Laos at Vietnam. Maaari itong lumaki ng husto at umabot ang lapad sa 5 metro. Ang giant freshwater stingrays ay carnivorous na nanginginain ng crustaceans, mollusks, maliliit na isda at mga iba pang invertebrates sa tubig. Number 4. Mekong Giant Catfish.
Ang Mekong Giant Catfish ay maaaring umabot ang haba mula 3 hanggang 4 na metro at may timbang na hanggang 600 kilos. Matatagpuan ang Mekong Giant Catfish sa Mekong River at ang pangunahing sanga nito na dumadaloy sa ilang bansa. Mas gusto nila sa malalalim na tubig at may katamtamang bilis na agos. Itinuturing na critically endangered ang isdang ito dahil sa iba't ibang kadahilanan, kasama na ang sobrang pangingisda, pagkawala ng tirahan at pagtatayo ng mga dams na humahadlang sa kanilang migrations. Number 3. Arapaima. Kilala rin ang isdang ito bilang pirarucu na matatagpuan sa mga mabagal na agos o patay na tubig tulad ng Oxbow Lake, bahaan at mga lawa sa loob ng Amazon River Basin. Mas gusto nito ang mga lugar na may makapal na halamanan. Ito ay maaaring lumaki ng hanggang 3 metro at tumitimbang ng halos 300 kilo. Carnivorous ang arapaima at ang pangunahin nitong kinakain ay mga isda, crustaceans at paminsan-minsang maliliit na mamalya at ibong lumalapit sa ibabaw ng tubig. Number 2. Chinese paddlefish. Ang Chinese paddlefish ay matatagpuan sa ilog Yangtze sa China. Ito ay may mahaba at payat na katawan na may kakaibang snout na parang paddle. Maaaring umabot ang haba nito sa 7 metro o mas higit pa. Ito ay isang migratory species na kumakain ng plankton, maliliit na isda at iba pang organismo sa tubig. Ngunit sa kasamaang palad, ito ay idineklara bilang extinct noong 2020 dahil sa mga hindi magandang gawain ng tao tulad ng sobrang pangangaso at pagkasira ng kanilang tirahan, lalo na noong itinayo ang Three Gorges Dam na bumago sa daloy ng ilog at naghati sa tirahan ng paddlefish na humadlang sa kanilang migration at pagpaparami. Number 1. Beluga Sturgeon. Ang Beluga Sturgeon ay isang malalaking isdang taba na matatagpuan sa lawa ng Caspian at Black Sea sa Eurasia. Ito ay kasapi ng family sturgeon at kilala sa pambihirang laki. Maaaring umabot ito hanggang 6 na metro o higit pa bilang apex predator at opportunistic feeder. Kilala silang kumakain ng iba't ibang uri ng isda, crustacean, mollusk at mga insekto sa tubig. Ang mga itlog o roe ng babae na beluga sturgeon ay hinahanap-hanap para sa produksyon ng caviar dahil ang caviar ng beluga ay itinuturing na isa sa pinakamahal na uri ng caviar sa buong mundo.
At ang tinaguriang hari ng lahat ng river monster ay walang iba kundi ang Deinosuchus na pinaniniwalaang nabuhay mga 82 to 73 million years ago. Ayon sa West Australian Museum, base sa mga fossils at buto na hawak nila, ang dambuhalang reptilyang ito ay maaaring umabot na hanggang 36 na talampakan o halos 11 metro. Maihahalintulad mo ito sa isang buwaya kaya binansagan itong Terrible Crocodile. Noong 2020, ang Deinosuchus ay opisyal na idiniklarang pinakamalaking river monster na nabuhay sa ngayon.